Pinakamalaking problema natin. Kahit anong gawin nating ayos dyan sa creek natin, sa pumping station natin, kung hindi po tayo magkakaroon ng disiplina, babahain at babahain po kayo dito. Yan po yung totoo. Yung paglabas ng basura sa tamang oras, kailangan po natin masunod. Hindi po perpekto ang koleksyon ng basura natin sa Pasig, pero dito sa pinagbuhatan, by administration na po ito. Pag hindi pinipick up ang basura ninyo, isumbong niyo po agad sa akin at gagawa namin ng paraan dahil nakaschedule po dapat yan. Pag nakaschedule naman yan, dapat ang paglabas ng basura nasa tamang oras. Kasi pag inutusan niyo yung mga anak ninyo na itapon yung basura kung saan-saan dahil hindi niyo nailabas ng tamang oras, pagdating po ng ulan, babalik ang basura sa inyo.
Sulatan mo na yun.
Kaya ako'y nakikiusap sa inyo. At ngayon pa lang, lahat po ng barangay, inuutos ko na po namin ngayon. Pasensyahan po tayo ha. Manikit na po kayo. Gamitin niyo yung OBR ninyo, manikit na po tayo.